Kuha tayo. Lagay natin sa plate natin. Ayan, ma... Ah, ano na ito, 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 ito. Ayan. Oh, may pasili pa tayo. Dito din sa palengke, guys. Namimili tayo ng mga gulay tsaka isda. Kasama ko yung makulit ko. Ayaw magpapaiwan. Ayan, guys.
Sariwa yan.
Yung sariwa.
Palitan ko ng malaki na kilo. Ayun, one hundred to. Tanda na lang.
Ilang piraso ate yung one hundred? Tatlo. Kasi three hundred eighty yung kilo. three hundred eighty yung kilo?
Saan?
Dito?
three forty lang.
Ah, three forty. Luto na siya, guys. Yan, sarap yan sa kanin, guys. Lalo na pagbahaw. Ayan. Ayan na yung ating paksiw. Nagmo-moist. Ayan na, guys, yung ating paksiw. Luto na. Ayan. Super sarap nito, guys. Ayan. Ganyan lang siya. Pero napakasarap na niyan. Paksiw. Fresh na fresh yan. Kuha tayo. Lagay natin sa plate natin. Ayan, ma... Ah, ano na ito, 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 ito. Ayan. Oh, may pasili pa tayo dyan. Ayan. Lagay natin dito.